Okay, so mayong uh, buntag. So hello hello sa tanan. So welcome sa atong YouTube channel and then at the same time sa atong F B page ng Arnie Lumapoy Vlog. So August twenty-five na twenty twenty-three. So dito sa ato ang update guide para karong adlaw. So update nato diri S T L Swer two, Swer four and Pares, and then ay makalimot pag manyog lantaw karon sa atong guide. So subayan niyo atong pang three D and ang atong Swer three nga guide mga sir. Check lang palihog. And syempre makalimot pag adto sa guide or apayag ni Press Vlog. I'm sure nakaya mo niya, no? So daw po sa iyang community dito. So gapon daw po to.
Ano community?
Oh, maintain.
Oo.
Unsa ba? So unsa tawag ani oy?
Ratuan man to ang on the spot. Magdukan.
So makaswerte na sa iyang kuan din ha mga sir, no? Iyang community din ha. Sunod-sunod na na. So subayan niyo mga sir, human niyo apalantaw sa ato ang update karon. Human niyo lang to sa atong update, pwede mo ato dito and then makalimot pag-atlantaw sa atong three D og Swer three ha. Okay, shout out to you Sir Mario Bermudo. Hello din sa mga sir. Good morning, good morning. Salamat sa imong kanunay suporta din ha, sir. So, ang imong paglantaw-lantaw din ha, suporta gyapon na nimo, sir. So, shout out ko sa imuha din ha, sir. So, if ever uh, dummy account or uh, real ba na imong account din ha, sir? So, I'm sure officer ka, sir. Officer jud ka, sir. Pwede gamiton nimo imuhang uh, kuan din ha, sir. Tawag ani. Pinag-aralan, sir. Sayang kaayo. Ang imong uniform din ha. If ever nga dili na uh, fake account imong gigamit kay giya ko tong gilantaw imong profile, sir, ha. So officer ka din na, sir. So gamitan na imong si tawag ani niya. Pagka-edukado din na, sir, ha. Usa ka mo istorya di mao. Happy? So wa ta ning scam, sir. Wa ko ningon di ko sure na akong kumbi. Hagkan tigag pinakatay ron. Gikan sa imong lapalapa pa ingon sa imong kinatuyang buhok na. <laughs>
Ano ba ng peace mo?
Okay, so okay, so proceed ta sir, di na ta maglangay. So kini ato ano, updated ako ng Swer two and Swer four Pares. So kaganiha man sir. So nakalantaw ko. So man to. So Stl Visayas na nakaswerte kaganiha man sir. Ah, uh, kung ano? thirty-four twenty-three manguro to. So check lang ninyo ang atong guide kaganiha. Uh, kagahapon August, oh ganiha man nun. Kagahapon August twenty-four man sir. Okay, check lang nyo palihog. And then, oh, chabi, dito, dito, dito na, dito na. Pulihan na kang budoy. Chabi, chabi, chabi. So, dito sa itong update guys, mga sir. So, always remember guys, region ako, ah, always sure akong kumbi ha. Paswerte lang yun mga sir. Ay, so, ganahan mo maabay ani, abay lang. So, kung dili ninyo bet mga sir. So, ay lang mga sir ha. Unahon dyan na ito itong bugas din na mga sir. Unahon na to ato ang panginanglanon sa panimalay ha. Sa paminaw ayo din na Sir Mario ha.
Okay, so proceed ta. Natamaglangay, subayan niyo itong three D S T L mga sir ha. Swer three na to. And then syempre, human lang to. So, adtuan ninyo ang guide ni Press Vlog. So, base makaswerte na sa to siya. Sunod-sunod na ra ba na? Chabi, chabi, chabi. Dili tot, ayaw tot. Chabi, chabi. Okay, so dito sa to ang pares. Unahon na to tong pares. Dito na ta, dito na ka. Kana dito ka. Kana, kana. Dito na ka, taka. Sige na, wala ka na dito. So, dito sa tong pares mo, sir. Pares na to kay ang taas mo kay ni. Natay twenty and twelve. Okay, twenty twelve mo, sir. Dito na to ang kagahapon. Gislayran man ni siya ang ikaduha, no? Kauban sa thirty-four twenty-three. Ang zero eight twenty-four. Okay, kana. So, S T L Visayas, S T L Mindanao na siya, mga sir, ha? Pwede ra na niyo combine, mga sir. Okay? Pero plus ta din ha, twenty twelve, zero eight twenty-four. Di ba? twenty twenty-four mo, zero eight twelve. Ana. So, pwede ra sa mag twenty zero eight, twelve twenty-four. Okay? So, na siya, X, X mo din ha. Okay, so data sa to ang swer four. So, nako, manyog lang to karon sa atong update sa atong swer two, pares og swer four, so bayan niya atong three D og swer three ha. So, based dito, ang atong community, no? So, sayang kaya to ang two five seven, no? Community members. So, nagpa-S T L man. S T L min. Okay, so sa mga S T L tayador din ha sa atong community. So, congrats na lang kung nakarambol mo mga sir. Okay, sa atong two combi. So, ang usa kay nagpa-S T L man. Happy? So, pa-join na ka-join sa atong community Y C M mga sir, click lang ang join button din na ha. So, makaswerte ta din naman sir, bawi ra ninyo ninety-nine pesos nga gisupport din na mga sir. Okay, swer four ta. Swer four na to kay natay nine three five seven. Okay, pwede na ninyo balihon mga sir, five seven three nine. Diba ka, seven five three nine.
So gusto din mo tayo online mo sir, pag P M mo sa kuha or message mo sa kuha. Okay, para ma-add mo sa G C ha. So available to three D S W S T L Mindanao and then Lasto and then legit na siya mga sir. So kung gusto mo magpa-add din ha mga sir, pag message na mo sa kuha. So ang atong payment method mga sir via GCash payment and PayMaya. So kung gusto mo taya, pagbayad ninyo, pamaagi, i-GCash lang ninyo ha. Copy mo sir, so legit na na ako dito mga sir. Okay, so pag-message lang mo sa kuha din ha, P M lang mo palihog. So para ma-add ta mo dito ha. Okay, so dito sa to ang swerto. Swerto na to kay Chubby three one six N eight N five. Okay. So pwede ra po na inyo combine. one six eight five, one eight, ariba ka six five, one five eight six. Okay, so ugma ato nang ilisan na nga to ang maintain mo sir. Ha, mag-update ra ko din ha. Mangita pa ko ron unsay nindot na kayatag. Okay? So update ta ron din ha. So mangita pa ko mga sir kung uh, unsay nindot no. So congrats day sa nakakuan sa one nine six mga sir no. So two seven three wa jud siya kalusot mga sir. Ang nakalusot kanira seven three na nakadawa na no. Ayan, nakabitbit ana pagawas ana sa seven three mga sir. So di siya, siya kalusot. So kung ganahan pa mo padayon na, padayon na lang ni mga sir. Ha? Okay? So dirita. So update ra ko ugma mga sir ha. So subayan ninyo atong Swer three og three D na to nga guide mga sir. Copy? So ang ato karon mga sir. So sa community ra plaster nga kombino ang two seven five ang volta. So ang class community members din na mga sir. Based sa Swer three. So sa kumbi mga sir kay ang kuan ra no. Hits mo sa dito sa five P M. Check niyo five P M mga sir. Okay? Rumble dito ang zero two one. So guides lang jud niya ito mga sir. Why, why sure atong kumbi ha. Paswerte lang yun ang tanan mga sir. So salamat sa inyong kaniyong suporta din ha. Thank you, thank you kayo. Subayan niyo itong three D og Swer three and then syempre makalimot pagsubay sa guide ni Press Vlog.